Asa naman sila?
Spotted sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa isang mall sa Cebu. Tila naggala nga ang dalawa pagkatapos ng kanilang shooting. Matatandaan na nasa Cebu ang dalawa para sa taping ng kanilang serye na The Alibi. Kilig na kilig naman ang KimPau fans sa ayuda ng dalawa, narito at panoorin natin.
Asa naman sila?
Samantala kahapon ay nagpulong sina Kim Chiu at Paulo Avelino kasama ang Team Alibi. Caption ng Dreamscape sa kanilang post, "Quiet now, but not for long. Pre-prod with KimPau and the team is on different level, every detail is getting its moment." Ready ka na ba?
Yeah. Happy Bobby, happy birthday.